Huwag ka maingay!
Bitawan mo ako! Tulong! Bitawan mo ako!
Huwag ka maingay!
Tulong!
Tumahimik ka!
Bitawan mo ako! Sino ka ba?
Tahimik!
Tulong!
Halika! Dito ka!
RJ, please. Hanapin mo na si Annalyn. Baka mamaya kung ano pang gawin ni Carlos sa kanya. Baka mamaya patayin din niya yung anak natin. Please, nakikiusap ako sa'yo. Hanapin mo na yung anak natin. Please, hanapin mo na si Annalyn. Baka mamaya mapahamak yung anak natin. Please. Please. Hanapin mo na si Annalyn, please. RJ, hanapin mo si Annalyn. Si Annalyn, RJ. Dugo! Dugo! Baka may dugo dito!
Zoey!
Baka may dugo! Pinatay mo si Annalyn! Pinatay mo talaga siya! Walang hiya ka! Walang hiya ka talaga!
Zoey, manahimik!
Pinatay mo siya!
Tumahimik ka! Hindi ko pinatay si Annalyn.
Eh, nasaan siya? Ba't wala siya dito?
Di ko alam, dapat nandito siya eh. Baka nakatakas siya. Kailangan ko siyang hanapin.
Sasama ako!
Zoey, nag-iisip ka ba? Dapat ma-realize mo, di ka pwede makita ni Annalyn. Di tayo pwede makita magkasama. Sasabit tayo. Sasabit ako, ikaw. Di ba naintindihan yun? Boss! Nasaan si Annalyn? Ha? Bakit ito pinatakas?
Relax, boss!
Ano?
Nilipat ko lang ng kwarto.
Bakit?
Eh, ang ingay niyong dalawa eh. Paano kung mabuking tayo?
Sige na! Bantayan mo siya, baka makawala siya! Bilisan mo!
Buhay si Annalyn? Buhay siya!
Hindi namin pinabayaan ang kapatid mo. Hindi namin siya sinaktan eh. Dahil gusto kong isipin ni Lynette na hindi ako masama sa anak niya. Ayaw kong isipin niya na masamang tao ako.
Bobo ka ba? Pagkatapos ng lahat ng ginawa mo, ay sa tingin mo, hindi masama ang tingin sa'yo ni Tita Lynette? Alam mo, kahit anong gawin mo, masama ang tingin niya sa'yo. At hindi lang siya, pati lahat ng tao.
Alam mo, tahimik ang buhay ko dati. Pero ginulo ng mami mo. Ginulo mo nung nagpakilala kang anak kita.
Bakit sinabi ko bang tanggapin mo ko? Kasalanan ko ba na nabuntis mo yung mami ko?
Aminin mo na, Zoey. Gusto mong tanggapin kita bilang anak ko. Dahil sinusuka ka ni RJ. Dahil masama ang ugali mo.
Pinagsisisihan ko na naging tatay kita!
Kung hindi dahil sa akin, matagal ka ng patay. Dahil binaril ka ng lolo mo. Kung hindi dahil sa akin, matagal na sinabi ng lolo mo na anak kita. At kung hindi dahil sa akin, matagal nang alam ng lahat ng tao na peke kang tanyag.
So ano gusto mong gawin ko? Magpasalamat ako sa'yo? Oh, thank you, ha? Salamat! Ah, gusto mo? Mag-sorry din ako? Sorry! At dinamay kita sa gulo ng buhay ko! Pasensya na, ha? Pasensya na! Nalaman ko pa na tatay kita! Sana hindi ko na lang nalaman! Sana hindi ko na lang nalaman! Sorry, ha? Sorry, ha?